So, again mga ma'am sir, pag-isipan niyo mabuti yung sinasabi ko. Ako ay nagbibigay lang rin ng opinion sa inyo, 'di ba? Isa rin akong seller na meron akong hinabol din na pera na inaasahan na makukuha pa. So, ito ay aking opinion lang sa inyo. Kasi baka masyado na kayong nadadala ng emosyon ninyo, magpadalos-dalos kayo ng mga desisyon ninyo. So, inuulit ko, marami pong individual na nagtitake ng advantage ngayon dahil alam nila na tayo ay magpa-file ng complaints at alam din nila na kinakailangan ng pera para sa pagpuproseso ng mga complaints na to. So, ayun mga ma'am sir, alam naman natin sa panahon ngayon, bawat kibot natin, bawat galaw natin, pera. Eh, kahit nga magpapahinga lang tayo minsan, di ba, magre-relax, di ba, pahiga-higa, mamaya magugutom tayo, pera na naman. So, dito pa kaya, merong aasikasuhin, meron tayong aasikasuhin na mga dokumento dahil magpa-file tayo ng complaint at maghahanap tayo ng abogado natin. So, ayun po mga ma'am sir, sa mga nakikita kong mga post ngayon sa group, sa iba't ibang groups. Ayan, merong bayaran daw na nagaganap ngayon sa iba't ibang mga grupo. So, kung ano man yung ibig sabihin ko, I know yung iba sa inyo ay gets na yon kung ano yung tinutukoy kong nagkakabayaran. Kasi ganito yun mga ma'am sir, sa mga magpa-file po ng complaint. So wala namang masama po doon. Walang masama na kung may babayaran tayo o kung magbayad tayo. Kasi lalong-lalo sa mga OFW, hindi nyo maasikaso yung mga proseso, 'di ba? So, yung mga mag-aasikaso, sila kasi yung mag-e-effort, magpa-process ng mga documents para makapag-file ng complaints, 'di ba, as a group. So, sila yung mag-e-effort maghanap ng abogado or kung meron na silang nahanap na abogado. So, syempre yung abogado, hanapan kayo niya ng mga supporting documents na po pwede niyong maibigay sa pag-aayos, pag-aasikaso ng mga dokumento na yon is syempre kinakailangan natin. So, kinakailangan nating maglabas ng pera sa pagpuproseso ng mga dokumento na yan. Kasi hindi po basta-basta ang complaint itong ipa-file natin. Involve yung malaking halagang pera. Milyon-milyon na pera ang involved dito, mga ma'am sir. Kaya naman, para sa akin, understood yon na meron talagang kahit papaano ay maglalabas talaga tayo dito. So now, nandun na po tayo sa yes, kailangan nating maglabas ng pera sa pagpuproseso ng mga dokumento kasi nga magpa-file tayo ng complaint, no? So first question dyan mga ma'am sir, unang tanong, so sino-sino yung mga nagli-lead sa bawat group na kung saan po pwede nating pagkatiwalaan, diba? On which is you can trust na yung mga pera na kinontribute natin, 'di ba? Yung pera sa contribution na yon, no, para sa pagpa-file ng complaints ay hindi masayang, ay hindi mapunta sa wala. Paano tayo makakasiguro na yun ay totoong mapupunta sa ipinaglalaban natin, which is makuha yung mga pera natin? So, yan po yung Dapat na unang tanong na dapat ay ma-evaluate natin sa mga sarili natin. Hindi yung basta mayroong grupo dito, nag-aasikaso sila ng complaint, ganito yung babayaran, so kailangan nating makapagbigay sa kanila para mabawi daw yung mga pera natin kasi ongoing na yung pagpaprocess nila. So, kailangan pa rin po nating pag-isipan. Hindi ibig sabihin na kumikilos na sila, may magandang progress, ganito, ganyan. So, kailangan pa rin nating pag-isipan how legit this group, this leader, na kung saan ipagkakatiwala natin yung ating pera na ibibigay para pang proseso doon sa mga kaso. Ayan po mga ma'am sir ha, lalong-lalo na sa mga OFW, huwag po tayong padalos-dalos, kailangan pag-isipan natin. So, bakit nga ba kailangan natin itanong? Yun nga yung sinasabi ko, yung number one question na yun. So, bakit nga kailangan natin itanong at alamin yun? Because guys, alam ko alam nyo na malaki na yung nawala sa atin. Malaking halaga na yung nawala. So, umpisa pa lang, doon pa lang sa oras, sa effort, sa tiwala, and mostly, yung libo-libong pera na nawala sa atin. Kung itong unang tanong pa lang na to ay hindi natin masagot, sumablay na tayo. Masyado tayong nagpadalos-dalos, ay hindi muna natin inalam kung sino-sino yung dapat nating pagkatiwalaan dito sa pagpa-file ng complaints na to. So, 100% mga ma'am sir, madadagdagan lang yung mga problema ninyo. So again, hindi po ako against doon sa merong kailangan na fee na bayaran. Muli po, ako po ay nakakaintindi at naiintindihan ko po na kailangan ay meron tayong babayaran talaga. Kailangan talaga nating maglabas ng pera dito kung hindi naman tayo makakahanap ng public attorney kasi bihira na lang makahanap ng public attorney na ipaglalaban tayo sa ganitong issue. No, sa ganitong issue na kinakaharap natin. Pero ako, kung ako ang tatanungin ninyo mga ma'am sir, in my case, gusto kong malaman kung sino yung pwede kong mapagkatiwalaan, kung sino-sino yung mga magli-lead at mag-aasikaso nito. 'Di ba? Maa-update tayo sa ongoing process, nasaan na ba yung pinile natin na complaints, kung ano na ba yung naging progress noon, ano yung mga susunod na hakbang. For me, yan yung mga gusto kong malaman. Yung magli-lead ay capable na hindi susuko at tuloy-tuloy na ipaglalaban to at tutulungan tayong maiproseso yung mga final natin na complaints. So another thing, kailangan nating mag-isip, pag-isipan ng mabuti at hindi magpadalos-dalos dito sa mga isasagawa na to na complaint. Kasi marami ang pupwedeng mag-take advantage Ng sitwasyon na to dahil nga doon sa sinabi ng SEC, no, kung matatandaan nyo doon sa mga umattend ng meeting na kinakailangan ng mag-file ng complaints, individual complaints or kung gusto ninyo ng by group. So ayun guys, ang gusto ko lang din na iparating sa inyo is maisip muna natin kung may patutunguhan, no, yung kung magbibigay man tayo is sigurado na merong magandang outcome. So for example, per head. Ayan. For example lang ah, baka naman mayroon na naman hindi <laughs> nakakaintindi. So example lang to mga ma'am sir. So for example, kinakailangan nating maglabas ng 5K. Okay, 5K per head. Kung ang sa isang grupo na yon ay nasa, let's say 100 tayo na magpa-file ng complaints. So kung magko-contribute tayo ng 5,000 per head, so magkano na yon? 500K na kaagad yon, mga ma'am sir. So example lang yon na 100 tayo sa isang grupo. No, what if naging 200, 300, so million yung aabutin ng mga pera na makukontribute natin. So kaya ako sinasabi to kasi hindi basta-bastang pera yung maiipon kung per head tayo na magbabayad. For example lang, yung sinabi ko 5K. So, kung umabot ka ng 200, 200 tayo sa isang grupo. So, ilan na yon? 1 million na kaagad yun. 'Di ba? So, kaya kailangan alamin natin na may mapupuntahan, no? Mariresolve, makukuha natin yung mga pera natin. Mahirap na nagbitaw tayo ng another amount of money para ipaglaban, makuha yung pera natin. And at the end, dito sa another amount of money na binitawan natin, at the end, sasabihin sa atin na, "We're very sorry, ma'am. Sabi ng attorney, ganito, ganon." So, walang magandang outcome. So, saan mapupunta yung ganon kalaking amount ng money na pinag-contributan natin lahat, na contribution natin lahat? So, yan po yung kailangan natin isipin mabuti. Kailangan natin makahanap ng taong mapagkakatiwalaan natin, magli-lead sa atin sa tamang proseso. Mayroon tayong magandang outcome na inaasahan, 'di ba, na mabawi yung mga pera natin. So, pag-isipan natin mabuti. Huwag tayong padalos-dalos. Ako, honestly, hindi ko kayang magbitaw na ng amount ngayon na 15 to 20K para sa pagproseso ng pag-file ng complaints. It's too much for me. So, malaki na yung nawala sa akin. Ayoko nang dagdagan ng ganun kalaki. And wala din naman akong mailalabas na ganun kalaking halaga. Alam ko marami sa inyo yung mayaman, no? Alam ko ang marami sa inyo yung mapera, pero think wisely pa rin. Be wise. Be smart na kasi natalo na tayo. Huwag na tayong magpatalo ulit.
So, ayun mga ma'am sir, natalo na tayo ng libo-libo, no, ng malaking amount na pera, huwag na natin ulitin. Sa totoo lang ako, hindi ko na kaya kung aabot pa ng 15 to 20K yung babayaran, no, individual para dito sa pag-file ng complaint. Sa totoo lang po, napakaliit lang ng kinikita ko dito sa YT, mga ma'am sir. Naisipan ko nga to mga nakaraan na ibenta na itong YT channel ko na to kasi napakaliit lang din talaga ng income ko dito, yung earnings ko dito, and sobrang hassle pag gumawa ng content everyday. Meron pa akong baby. So, pinag-iisipan ko na ibenta na lang. And sobrang nai-stress na rin ako sa nangyayari dito sa Seataoo. Ilang banda naisip ko rin na yung mga effort ko, yung oras na ginugol ko sa channel na to. Pero, yun nga, pinag-iisipan ko pa rin. Oh, alam niyo mga ma'am sir, sobrang bigat, sobrang bigat na ng taon na to, 2024 sa akin. Hindi ko alam sa inyo kung ganun din ba yung nararamdaman niyo, pero sa akin, napakabigat ng taon na to. So, again mga ma'am sir, pag-isipan niyo mabuti yung sinasabi ko. Ako ay nagbibigay lang rin ng opinion sa inyo, 'di ba? Isa rin akong seller na meron akong hinabol din na pera na inaasahan na makukuha pa. So, ito ay aking opinion lang sa inyo. Kasi baka masyado na kayong nadadala ng emosyon ninyo, magpadalos-dalos kayo ng mga desisyon ninyo. So, inuulit ko, marami pong individual na nagti-take ng advantage ngayon dahil alam nila na tayo ay magpa-file ng complaints at alam din nila na kinakailangan ng pera para sa pagpuproseso ng mga complaints na to. Mga magli-lead na possible na i-take advantage tayong mga seller, lalong-lalo na yung mga OFW, yung may mga kakayanan talagang maglabas ng pera. Mga grupo na mag-i-encourage sa inyo na mag-file ng complaint, so wala namang masama doon. Basta i-evaluate nyo mabuti, kilalanin nyo mabuti, and yun nga, alamin ninyo kung may pupuntahan ba na magandang outcome file ng complaints ng grupo na yun. So ayun, i-evaluate nyo mabuti kung hindi ba masasayang ibibigay ninyong pera kasi I know, meron akong nakikitang mga post na hindi bastang amount yung hinihingi nila and but baka in the end, di ba? Ang sasabihin lang nila is we're very sorry, hindi kaya, hindi pala kaya kasi sino nga habulin niya, hindi na mahagilap si Seataoo, ganito, ganon. Or in the end, sasabihin, sorry, wala na pala yung pera natin, natangay na, ganito, ganon. Hindi na natin mababawi yon. So, imagine yung perang ibibigay ninyo na contribution kung per head. Yung ginawa kong example is 5,000 per head pa lang yon. I know may mga grupo na nanghihingi more than that. So, pag-isipan ninyo mabuti. I'm not against on that, mga ma'am sir, kasi I know na sa pagpa-file ng mga ganyan, may mga proseso, may mga babayaran talaga, and kailangan mong kumuha ng private lawyer. Kasi yung mga public attorney, meron naman, pero I don't think so na tututukan nila 100% Yung issue na to with regard sa hinahabol natin na milyon-milyong mga pera. So ako po ay magtatanong-tanong din kung sino yung mga pupwedeng mapagkatiwalaan kasi even me, ako ay walang-wala din ngayon. So kung meron mang akong amount na naiiwan dito, so I'll make sure na mapagkakatiwalaan kasi yun na lang <laughs> din yung naiiwan na meron ako and then mawawala pa. So magtatanong-tanong din ako kung sino-sino yung mga grupo or mga nagli-lead na pwedeng mapagkatiwalaan. May assurance tayo na may magandang outcome na mangyayari sa huli, no, na mabawi yung mga pera natin. Pero of course, kailangan ko ring alamin na dapat hindi masyadong garapal yung amount na hinihingi nila, 'di ba? So sinasabi ko sa inyo, maraming magte-take advantage ng sitwasyon natin, ng sitwasyon na to ngayon na pagpo-file ng complaints. So marami pong magte-take advantage sa ating mga seller niyan, lalong-lalo na sa may mga pera, yung mga kaya talagang maglabas ng pera. So ayun lang mga ma'am sir. Again, this is only my opinion sa mga nababasa kong post ngayong araw at kahapon regarding dito sa mga may bayarang nagaganap, no, bawat grupo. So para lang din na ma-realize natin, no, mapag-isipan natin mabuti, 'di ba? Makapag-isip tayo, hindi yung bigay na lang tayo ng bigay kasi natataranta na tayo sa sitwasyon, 'di ba? Nalaman lang natin, oy, may grupo doon na inaasikaso, ganito, ganyan, maganda na yung ano proseso nila, ganito, may attorney na sila, ganyan, ganyan. So, okay, magbibigay na ako. So, hindi po ganun. Kailangan na evaluate nyo mabuti yung grupo na yon, ano yung mga tao, and yung ipinaglalaban nila, kung meron bang magandang outcome na mangyayaring mabawi yung pera. Another thing is kung sobra-sobra yung hinihingi, no, mga ma'am sir, wag naman sana, no, wag naman sana maloko tayo ulit. Ayan, huwag po tayong magpadalos-dalos at huwag din po tayong mag-away-away mga ma'am sir. This is the time na dapat ay nagkakatipon-tipon tayo, nagsasama-sama tayo at nagkakaisa tayo mga ma'am sir. Kasi eto na yun eh. Eto na yung kailangan natin mag-file ng complaint na iisa. Iisa yung layunin natin, mabawi yung mga pera natin. So ayun mga ma'am sir, sana if nakatulong sa inyo yung video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!